Hello po mga ka-O F W sa Bahrain Vlog dyan. Ang oras po dito sa Bahrain is alas siyete po ng gabi. Eid Mubarak nga po sa inyong lahat. First day of Eid po dito sa Bahrain. Kakatapos lang ng Ramadan kahapon.
Dahil
Dahil nga sa Eid ngayon, masyadong maraming tao sa labas. At niyaya nga ako ni Miss Maming Myrna kumain kami dito ng sweets.
na
Napakasarap ng kanilang sweets dito. Ang tinatawag nilang gimat na ngayon ko lang din naman natikman.
eight
Lately ko lang din nalaman na ganito pala kasarap ang gimat na to. Lagi ko lang siyang nadaan-daanan. Pero nung nalaman kong masarap pala, ay lagi na din akong na-order. Ito nga po pala yung gimat nila.
er
Sweet siya ng mga Arabian. five hundred fils lang po yon. Ganun na kadami. Kapag nasa Pilipinas naman is seventy-five pesos. Pero mga twenty pieces na siya. Kaya good for two person na. Halos din na nga namin maubos ni Miss Maming Myrna. Dito nga kami sa labas na upo kasi medyo mahangin. Mainit na kasi ang panahon ngayon. Patapos na yung uh, winter. Ngayon ko lang din nalaman parang medyo mahirap at delikado din pala dito sa labas. Kasi marami pa ding sasakyan ang nadaan kahit ito'y hindi main road.
na
Isip ko baka pala naatrasan ka o di kaya mawalan ng uh, preno yung driver. Parang delikado din dito. At napansin nga namin nakailang bisis na madaan yung mga po dito, which is maganda naman para sa safety ng lahat.
is
Habang kami nakaupo, nakaapat na daan yung mga lispo. Kaya safe talaga dito kahit papano.
sa
Sana ganun din pala sa Pilipinas, yung maya-maya may nagrorunda. Kahit papano ay maiiwasan natin o mabawasan man lang ang mga sasamang gawain.
mas
Tulad dito, maya-maya may na roving. Kaya kahit gabi na, safe ka pa din maglakad sa main road.
at
Dahil nga sa four days walang pasok dito, four days yung holiday. Dahil sa Eid Mubarak. Eid Mubarak po sa lahat. Happy ako dahil natapos ko din ang one month na fasting.
mar
Maraming salamat nga po pala sa inyong lahat. Thank you so much po sa pag-subscribe sa aking YouTube channel, O F W sa Bahrain Vlog. Nang dahil po sa inyo, ay na-monetize na po ang aking YouTube channel.
mar
Maraming salamat din po sa pag-play ng aking mga videos. Thank you so much po sa inyong lahat.
at
Dahil sa Eid ngayon, marami pong uh, mga kababayan natin merong hadiah, pero kami, ako wala pong hadiah na natanggap.
ah gap
Hadiah po dito, parang ano ba yung tawag sa atin?
siguro
Siguro nga parang uh, pa-Christmas. Kaya maraming uh, masasaya ngayong kababayan natin dahil nabibigyan sila ng kanilang mga sponsor ng mga hadiah. At least sulit na din ng kanilang pagod. Pero hindi po naman lahat nabigyan. Meron din kasing uh, mga amo. Parang uh, thank you lang ang iyong uh, pagsilbi sa kanila kahit noong Ramadan. Mahirap din kasi dito pag Ramadan. Masyadong puyat yung mga O F W at pagod. Sana man lang ay mabigyan din ng hadiah ng mga sponsor.
kon
Konsuelo na lang din sana kung meron sila.
Kaso nga lang, hindi lahat ng sponsor ay meron. Hindi lahat ay nagbibigay ng hadiah sa mga kabayan nating O F W.
Pero
Sige lang mga kabayan, go lang tayo. Ako nga din wala talagang hadiah.
mas
Saya din naman sa pakiramdam yung four days kang walang pasok, four days na walang alarm.
kasi
Kasi gigising ka sa oras na gusto mo. Hindi tulad na tuwing may pasok, kahit antok ka pa.
kailangan
Kailangan mo nang gumising ng maaga at mag-prepare para pumasok. At ngayong Eid holidays, makabawi-bawi man lang tayo. Gumising man lang na walang alarm.
ganito
Ito ang mga buhay O F W. Kahit antok ka pa, kahit pagod ka pa, kahit nga minsan masama ang iyong pakiramdam, pero kailangan mo pa rin pumasok. Dahil sa abroad, bawal kami mag-absent.
dahil
Dahil ang laging nasa isip ay sayang ang araw.
parang
Parang totoo nga ang kasabihan na ang mga O F W ay nagtatrabaho yan sa ibang bansa para naman makapag-ipon at makapagbakasyon sa Pilipinas.
parang
Parang bakasyonan na lang ang Pilipinas para sa mga O F W. At dahil hindi lahat ng O F W ay pinalad, merong naging successful at meron din namang hindi. Kaya hindi porket uh, O F W ay namumulot na kami ng pera dito sa abroad.
kaya
Kami po'y nagsakripisyo ng pagod at pawis, luha at gutom sa mga pamilya na nasa Pilipinas. Kaya yung mga ibang O F W na maswerte, may magandang trabaho. Pero yung mga katulad kong umaasa lang sa sahod na tama lang, ay mahirap makapag-ipon.
kaya
Sa mga O F W dyan na nagsakripisyo para sa pamilya, saludo din po ako sa inyo sa tibay ng loob.
saludo
Kinaya po natin lahat ang mga pagsubok. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Magdasal po tayo lagi. Ang mahalaga ay good health lang para sa atin. Ang tagal nga pala naming ubusin ang sweets na to dahil napakarami. Ang hirap ubusin pero masarap po siya. Parang nasa Pilipinas lang kami. Parang nakaupo lang kami sa isang uh, probinsya. At dahil nga kasi ito'y nasa looban, hindi po siya main road. Kaya wala ganon na karaming tao at karaming sasakyan. At one way po dito. Maganda din po kasi mahangin, makapag-relax ka. Kaya nga lang yung mga nadaan na sasakyan, hindi mo kabisado, baka bigla ka na ring madaanan. Pinili kasi namin nga kumain dito sa labas para nga medyo mahangin. Parang ayaw na ni Maming Merna.
at
Pinapaubos na niya sa akin ang sweets, napakarami naman.
kang
Hindi ko rin maubos. At binigyan pa nga kami dyan ng may-ari ng uh, restaurant na to. Binigyan kami ng mga candies, chocolate. Dahil nga sa Eid ngayon. Meron silang palibre. Tinake out ko na lang din ang aking chocolates kasi hindi ko na makaya. Matamis din kasi ang aming in-order. At habang nakaupo nga kami dyan, sabi nga ni ate, after dito ay maghahanap kami ng uh, pwedeng kainan para sa aming dinner.
at
Una na namin ang uh, panghimagas bago pa man ang aming dinner. Ang aming nadaanan naman na lispo.
po
Talaga ang kagandahan dito.
Kaya wala kang takot kasi nga yung mga tao ay disiplinado. Siyempre, kailangan pa rin natin magdoble ingat dahil hindi natin kabisado ang takbo ng utak ng mga nakakasalubong natin. Lalo dito, mixed nationalities po yung mga tao.
Ay
Yung mga nakakasalubong namin ay iba't ibang lahi.
kaya
Kung sakali man, ay wala naman silang makuha sa aking bag. Dahil wala namang laman na mga mamahalin.
dahil hindi
I D lang din naman ang aking bit-bit dyan. At pag winter time, ay masarap dito pala umupo sa labas.
ay
Dahil nga sa fresh air at medyo malamig ang panahon. Pero kapag summertime, grabe, kahit gabi na, sobrang napakainit dito. Hindi mo makayang umupo sa labas. Buti na nga lang din at mura dito yung gasolina. At yung mga electric bill nila dito ay mura lang sa mga residential.
at
Pero pag mga commercial building, ayun, napakamahal din naman.
kaya
Halos lahat din ng mga bahay dito, pati kusina at pati C R kung halos ay merong uh, A C, merong aircon talaga. Dahil sobrang init, kahit umaga pa lang, grabe yung init na galing sa gripo, parang pwede mo nang itimpla ng kape.
kahit
Kahit hanggang alas singko ng hapon, ang alas singko nila dito ay masakit pa din yung init. Parang alas dose pa din sa Pilipinas.
kaya
Halos wala din nga nalabas kapag summertime, lalo na kapag tanghali.
pinag
Nagbabawal din nila dito magpagawa sa mga laborers.
mag
Trabaho sa labas, lalo na mga nasa kalsada at mga nasa construction.
mab
Buti na din yan para naman sa safety ng lahat. Dahil grabe nga ang init dito. Ang tagal na namin nakaupo ni ate, di namin maubos-ubos ang aming in-order na sweets. Langanin din naman para i-take out, kaya kailangan talaga naming ubusin. Pala yung mga paboritong uh, sweets ng mga Arabian, natawag nilang Arabian dessert, is totoo naman talaga na masarap.
pal tin which gusto
Gusto ko din sana mag-practice kung paano lutuin. Kasi sabi nila madali lang daw ito.
kaya
Kaya lang parang napakahirap, napakaraming ingredients mo nga bibilhin.
naman
Samantala pag gusto mong kumain, pwede kang pumunta dito sa halagang five hundred fils, seventy-five pesos na nasa Pilipinas ay meron ka na. Halos twenty pieces din naman ang ibibigay nila sa yung sweets. Samantala kapag ikay bumili pa ng mga ingredients, napakarami mo pang magastos. At hindi ko pa sure kung ganun nga din naman kasarap ang aking maluluto. At malapit na ngang maubos ang aming kinakain na sweets at nang kami makapag one to one to, makapaghanap ng shawarma. O di kaya naman broasted kasi yun yung gustong kainin ni ate.
o kaya
Minamadali ko na din kumain. Nang makaalis na, sobrang tamis ng kanilang ginawang dates, yung parang nilalagay sa taas ng gimat na to.
na
Nakakasuka din naman pala pag sobrang dami. Lalo na't napakatamis ng kanilang uh, tamar. Tamar yata ang tawag dito na nilalagay sa taas.
at
Sobrang layo nga pala ng aming video kasi wala akong mapatungan na malapit.
Kaya parang hindi na kami halos makita dyan. Parang tao-tauhan na lang kami na nilalagay dyan sa upuan. Hindi din maklaro ang aming mukha, pero okay na yan. Mahalaga ay makita nyo yung mga sasakyan at mga nadaan sa aming likuran. At hindi ko nga napansin, muntik pa akong maatrasan pala ng sasakyan. Sa susunod alam ko na kung saan ako uupo. Kailangan doon na lang sa loob, o di kaya nakaharap dito sa kalsada banda. Wala ka palang swerte, maatrasan ka pa ng wala sa oras at bigla nga may nagsiksik na naman dito sa tagiliran namin para magpark. Ay umalis din naman pala. Pala masyadong safe dito sa labas. Akala ko nga ay wala na masyadong sasakyan dahil nasa looban na kami, pero dahil nga sa Eid, ang New Year nila dito, kaya marami pa ring tao. Kaya nga ako nakatalikod sa kalsada dahil ayaw kong makita kung sino-sino mga nadaan, nakakahilo tingnan.
Kaya
Kaya nga lang mas safe pala pag doon ka nakaharap banda. At least makita mo kung sino nga paatras na sasakyan. Kung meron ba nga paparating. Lang pa yata ako sa training. Kaya alam ko na sa susunod. Sa bagay, kahit anong ingat mo naman, kapag oras mo na talaga ay oras mo na. Kaya lagi lang po tayo magdasal. Ako po'y laging nagdadasal para sa aking pamilya na nasa Pilipinas. Kaya ako'y nag-iingat. Maganda na rin nag-iingat kaysa sa hindi. At binilisan ko na nga kumain para kami makatayo na. At hindi na nga kami nag-order ng karakti kasi ilang beses ko na nga ni-try na magkarakti sa gabi. Hindi talaga ako makatulog hanggang umaga sa tapang siguro ng timpla nila. Kaya ayaw ko na magkarakti, nadala na ako. Pero siguro naman hindi lahat kasi lahat naman ng mga karakti shop dito, marami pa rin nabili kahit anong oras na sa gabi.
Pero
Nagkataon lang siguro. Pagkatapos nga naming kumain, pumunta kami dito sa Gudaibiya. Dito malapit sa dating Dasman na ngayon ay Lulu na. Nagbabalak nga sana kaming umupo dito sa Sami Restaurant sa bilihan ng mga shawarma at broasted, kaso masyadong puno. Napakaraming tao sa labas nakaupo, kaya pumasok kami dito sa bilihan ng sapatos saglit kasi nakasulat uh, buy two take one free.
at
Tinanong ko ngayon sales lady kung pwede ko ba kunin muna ngayon yung free at saka ko na babalikan yung dalawa kapag ako'y bibili na. At dahil sa ayaw pumayag, umalis na lang kami. Meron nga kaming nakita ditong kainan.
at me
Meron silang tindang uh, broasted. Meron ding spaghetti with fried chicken. Kaya itatry po natin. Tama ko nga po pala si Ate Maming Merna.
tan
At ayan na nga ang aming order.
er
Sila nga spaghetti lasang Pilipinas. At bumili din kami ng broasted.
at sin
Namahan na nga namin ng avocado shake. At ayan na nga si Ate Maming Merna ay umaariba na siya. Sige lang ate, kain ka na kasi kanina pa yan nagutom.
para
Maraming salamat po sa inyong lahat.
thank
Thank you so much po sa pag-subscribe sa aking YouTube channel, O F W sa Bahrain Vlog.
at
Siyempre, maraming salamat sa pag-play ng aking mga videos. Sana po one day ay makakabawi din ako sa inyo. Thank you so much po mga ka-O F W sa Bahrain Vlog.
thank you so.